Hi! Minsan, isang picture lang, mas malakas pa sa kahit anong headline. Kasi minsan, pinapakita sa atin ng karagatan ang katotohanang pilit nating iniiwasang makita. Every year, every year, more than eleven million metric tons ng plastic ang napupunta sa dagat. Hindi paunti-unti, hindi tahimik, kundi sa mga alon na sumasakal sa coral reefs, sumisira sa marine life, at nagiging microplastics na sobrang liit na napupunta sa ating pagkain, sa ating hangin, pati na rin sa ating dugo. Ang Pilipinas lang, nagli-leak ng estimated three hundred fifty-six thousand metric tons ng plastic sa karagatan every year. Ito ang pinakamataas sa buong mundo. Sumusunod ang India, Malaysia, China, at Indonesia, kung saan ang kanilang mga ilog at baybayin ay diretsong nagdadala ng basura sa tubig. Kung pagsasamahin, ilang bansa lang ang responsible sa mahigit kalahati ng global marine plastic pollution. At ang projections ay nakakatakot. By the year two thousand fifty, mas marami ng plastic sa karagatan kaysa sa isda, sa timbang, hindi dahil hindi natin alam, kundi dahil masyado tayong mabagal magbago. Ang plastic ay hindi lang environmental crisis. Ito ay human crisis. Naabot nito ang ating mga plato, ang ating mga baga, ang ating bloodstream. Nagbibigay ng babala ang karagatan, at naubusan na tayo ng pagkakataong makinig. Pero ito, ang part na nakakalimutan ng mga tao, hindi mo kailangang i-save ang buong planeta para makagawa ng pagkaiba. Kailangan mo lang magpakita kung nasaan ka. Every reduction, every refill, every cleanup, every small act na dinami ng milyon-milyon, nagiging momentum. It tough. Hindi kailangan ng karagatan ng perfection. Kailangan ito ng participation. Fun fact! Nakahanap ang mga scientists ng microplastics sa pinakamalalim na bahagi ng Earth, ang Mariana Trench, na nagpapatunay na ang plastic pollution ay umabot na sa bawat sulok ng planeta. May mga katotohanan na masyadong malaki para balewalain, at ito ay nangangailangan na kumilos tayo.